Ito pa guys. Yan. So, tapos na guys. Pwede nang gamitin yung aming planggana. Diba? Yan. May planggana na kami ulit. Yun, oh. O, diba guys? O, dito sa loob. O. Dito, hindi na siya guys. O. O, diba? Kasi dikit na dikit na yan guys. Ah, diba? So, hindi na makakalabas. Yan, bili po kayo ng ganito guys. Yan, so bili na po kayo ng ganito guys sa waterproof, tiyak, lahat, pwede sa bubong, pwede sa lahat, diba? Pwedeng dikitan lahat. Okay. Yan, so thank you guys. Thank you for watching. Thank you guys. Thank you for watching.